Magandang gabi po sa inyo mga kaTechRam, at panonoodin po namin ni Part yung video at salamat po sa inyong mga payo at yung mga payo po niyo ay aming sasagutin po. Thank you po. Dito po, una natin ano si Tita Anita eight two five four.
Tayo sa bibig.
Tate Ram, doon mo napag-aralin si Junimar sa inyo para masu-, masubaybayan siya, makasama po, makasama mo rin siya sa pagtulong sa iyo sa paggawa ng dishwashing liquid. Ingat din kayo lagi sa mga misyon ninyo ni Kuya August. So, salamat po sa payo niyo. Yung payo po niyo na ito, napakaganda po para sa amin. Oo. So, parang may pagkakataon po na gawin namin yung sinabi po niyo.
Hmm.
Dito naman po kay
Sasama ka daw para gumawa ng dishwashing liquid. Ano masasagot mo doon?
salamat kung ganun yung mangyari. Oo, napakaganda po yun para sa, ano, sa aming mag-asawa.
Okay. Hmm.
Oo, uunahin muna namin yung future namin.
So isasama mo yun sa pag-iisipan mo.
Oo.
Okay, next.
Next naman po si Tita Rosemary Cas- Carillo. Tapos P three Y. Maganda ang inyong desisyon, anak Junimar. Aral muna kayo para sa inyong kinakabukasan. Salamat po ate sa inyong pangaral. Sobrang ganda po ng pangaral niyo para sa amin. Tapos next naman si Tita S. Rian two one one nine. Tama sila kung kayo talaga ang destin, destiny.
Destiny.
Destiny kahit ano pang mangyari, kayo pa din. Huwag kayo malungkot. Para din sa, in-, sa inyong dalawa yan, Aprilyn at Junimar. Mahirap sumubo sa pag-asawa nang hindi kayo handa. Iisipin ninyo ang future ninyo muna. Huwag pag-aasawa. Nagpapasalamat ako sa inyo, kaTechRam, at napaliwanagan ninyo ang kanilang isipan. Sana huwag na sila magbago ng isip. Mag-aral muna kayo, Aprilyn at Junimar. God bless you all. Salamat po ate sa inyong payo sa amin at God bless you po sa inyong lahat. At itong mga payo niyo po para sa aming dalawa, Siya lang po yung gusto kong mag-aral. Tapos habang ako, ako yung nagsusuporta sa kanya. So sa pagkatapos niya po, pwede na po ako yung mag-umpisa ulit na mag-aral pag makatapos na po siya.
Hmm.
Next naman po, ah, dito kay Tita Tel Pa Marina one two one. Magandang araw po mga kaTechRam. Tama si Tatay Ram, unaha, unahan ninyo muna ang pag-aral, pag-aaral.
Un
Makita mo naman, Junimar, ang mga buhay ng tinutulungan ni kaTechRam. Ang hirap ng buhay, lalo na pag nag- nag-anak na kayo. Need ninyo ang sakripisyo para din sa inyo yan at sa magiging pamilya nyo. Di habang panahon aasa kayo sa tulong ng ibang tao. Isan, isan tabi muna ninyo ang mga feelings ninyo. Darating din kayo dyan. You are still young. Iwasan muna ninyo ang kamunduhan, kamunduhan hanggang una lang ang sarap. Pag andun na kayo, saka kayo magsisi. Tuloy mo lang, Junimar, wag kang paawa sa paawa sa asawa mo. Pag nag-aral ka naman, it does na is does mine na mali mali limutan ninyo isa't isa ninyo isa't isa kung kayo pa din ang tinadhana sa huli, kayo pa din talaga. It's a advice to both of you. So, salamat po sa advice, tita. Napakaganda po ng advice niyo para sa aming dalawa mag-asawa po.
Parang kanina kinuwento na open mo yun sa akin yung kamunduhan. Sabi mo, kasi inisip ko yung kamunduhan eh.
Mm.
Tapos, ngayon naintindihan mo na yung mali.
Opo.
Uh, sige, paano mo sasagutin yan kay ano?
Opo. Salamat. Oh, salamat po, tita. Pero yung yung payo niyo po, tutuloy ko po yun. Oh, pag-aaral ko muna yung asawa ko bago ako.
Mm.
Oh, pagkatapos niya po, tsaka na rin ako mag-aral. Tatapusin ko muna yung sa kanya. Pagkatapos, ako na naman. Oh, para hindi kami, para hindi para hindi masyadong mahirap pag pagsabay namin, para sobrang hirap.
Uh,
Oh, salamat po, tita. God bless, God bless you po. Dito naman po kay, next naman kay Tita No Ralo Quiz nine nine seven nine seven three zero.
Galing na, ng naisip mo, Aprilyn. Mag-isip ka, siyang ang ma- mag, magandang bukas na naghihintay, pagsisisihan mo yan.
Magandang.
Pagdating ng panahon, pag hindi ka nag-aral, pag kayo talaga kahit saan kayo gagawa ang tadhana para magkita kayo ulit. Salamat po, Tita No eh Noral No Ralo sa payo niyo po. Napakaganda po ng payo niyo. So, yung asawa ko po, si part na pag-aaralin ko po yan. Pangako po yun sa inyo. Sa susunod na pasok po, papa, ipapasok ko na po siya sa uh, paaralan po. Tapos, pagkatapos na po, pwede na rin ako. Tita Kring Kring.
Ang next, ang next naman po si Ate Kring Kring
Oh. eight, five.
eight five eight six. Tama lang yang desisyon ninyo, Junimar. Sa umpisa lang yan kasi may kinabukasan pa kayo kung dumating ang araw na kayo talaga para sa isa't isa ay kayo pa rin magtatagpo para din sa kinabukasan ninyo yan. Dito naman po, masasabi ko po, maganda po yung mga payo niyo po sa amin. Maiyak. <laughs> Maganda po yung mga payo niyo sa amin. At <laughs> maganda rin po yung ano, plano po ni Junimar na <laughs> papag-aralin daw po niya muna ako bago siya naiyak po.
Hmm.
Yun lang po. <laughs> Next naman po, si Nil Nils Ban?
Mm.
Nils Ban? Ban?
No, Nails Ban.
Nils Bam. Kuya ba to? Lalaki ba to? <laughs> Kuya Nils Bam.
Hmm. Nails Ban.
Bata pa sila. Kaya, kaya di pa sil, nila maisip ang future pag may anak na sila, diyan nila maisip na mahirap, mahirap pero di natin mapili, mapilit sila kasi buhay na nila yan.
Next po, si Tita Princess Lorraine. three nine zero zero po. At ate, kuya, sa huli ang pagsisisi. Mag-aral muna kayo. Mahirap, mahihirapan kayo balang araw. So, salamat po sa payo, Tita Princess.
Yung sabi po na mag-aral muna. So mag-aral po muna kami. Yun po yung pangako namin sa inyo po. Pag-aaralin ko muna yung asawa ko bago ako po. O para yung ano namin hindi masyado mahirap at gipit. So, habang ako'y naghahanap buhay, siya naman po yung nag-aaral para sa aming kinakabuka, kinabukasan. Um, hindi kasi solusyon ang pag-aasawa sa kahirapan. Hindi naman siguro kayo maghihiwalay, mag-aral lang naman kayo. Tama po yun, at tita, yung sinabi po niyo, napakaganda ngayon. Hindi naman siguro pag nag-aral kami, hiwalay agad. Thank you po at God bless you po. Ang gwapo ng batang it, eh, bata to.
Atchoo! Gwapo daw, oh.
<laughs> Jesus, <laughs> nakakatawa naman kuya.
<chuckles> Hmm.
Smiling face, kulang lang talaga sa gabay.
Hmm.
Thank you. Yes, ulitin ko muna kuya, hindi ko nabasa yung pangalan eh. Next na.
Gusto mo lang maulit yung gwapo, eh.
Hindi ah. <laughs> Next po, si Tita Jasmine Villar, Villarin, Villarin seven three two. Ang gwapo po ng batang to, smiling face, kulang lang <laughs> talaga sa gabay.
Gusto lang talagang ulitin yung gwapo.
Hindi ah.
Hmm.
<laughs> Salamat po sa pag ano sa eh, pagsalamat po tita sa pag payo po at sa pagsabi po ng gwapo.
Hmm. Gwapo.
Ay, hindi naman po ako gwapo tita, pero pero meron naman pong kaunti <laughs> o na itsura.
Hmm.
Pero yung gabay po, yung sinabi ni Tatay Ram na ano, yung payo niya sa amin, tutuparin po namin yun.
Hmm.
Um, dalawang mag-asawa, para maipakita rin namin na yung, yung para maipapakita rin namin sa kanya na ginawa namin yung sinabi po namin. Thank you po Tita Jasmine at God bless at God, God bless you po. Dito na next po kay Tita Angel D. Hope. Kung mahal ninyo talaga ang isa't isa, gawin ninyo yung tama para sa inyong desisyon mo, Junimar. Tama, saludo ako sa iyong desisyon. Lalaking may pangarap. Di pa kasi niya naiintindihan ng asawa kasi mapus, eh, mapusok pa siya.
Salamat po sa payo, ah, Tita Angel. Pero yung decision po naming mag-asawa, tapos yung sinabi ko po dito sa prank, tutuparin po namin yun. Kay Kuya Enrique Sinyo po, huwag puro kilig ang pairalin. Isipin ninyo ang
Kinabukasan.
kinabukasan ninyo at magiging mga anak.
Magiging
Mangarap kayo, uma-, umangat ang buhay ninyo.
mga
Huwag kayo makakontento sa ganyang kalagayan ninyo.
Hmm.
Salamat po Kuya Sinyo sa payo po. Tama po yung payo niyo para sa aming dalawa. So yung payo niyo po, gagawin po namin yun para sa inyong lahat po.
Hmm.
Oo. Kailangan muna namin focus muna sa pag-aral bago doon. Dito naman next po kay Tita Milagros Mang Manghi three six zero zero. Pag-iisipan ninyo mabuti siyang, siyang ang pana-, sayang ang panahon, mahirap magsisi sa bandang huli habang may tumutulong. Take it. Salamat po Tita Milag Milagros sa payo niyo po.
Ros.
So yung payo niyo po, tama naman po sa, sa pag, ang pagsisi po talaga, wala sa unahan kundi nasa huli po.
Hmm.
Pero yung ano namin, mag-aral po talaga, siya yung una, ako naman yung huli. Para, para maayos namin yung future po namin. Thank you po Tita Milag Milagros, Milagros man.
Ros.
At God bless you po.
Hirap pa siya magbasa talaga 'no ate?
Hindi, nabubuno lang ako eh.
Hmm.
Oo.
Hindi po siya sanay gano'n ng Tagalog. <laughs>
Ah. Okey. Anong masasabi niyo sa mga kaTechRam? Ang gaganda ng mga payo sa inyo.
Mm. Sobrang ganda po mga kaTechRam yung mga payo niyo po para sa aming dalawa.
Hmm.
At napakalaking pa-, papasalamat ko po sa inyo na yun yung mga payo niyo para sa aming dalawa. So yun talaga yung unahin, future o kinakabukasan o kinabukasan.
Hmm.
Tapos yun, basta yun lang po. At maraming salamat po sa mga payo niyo na magaganda para sa amin. At God bless you all pa, po para sa inyong lahat.
Hmm.
Thank you po.
Napansin ko pumayat ka 'no?
Pumayat, hindi nga ako kumakain eh.
Hmm. Okey. Gusto kong open sa kanya yung ano, kinausap ako kanina.
Ano po?
Kinausap ako, sabi niya gulong-gulo na daw siya. About sa pagbalik talaga.
Anong ano mo doon, Ate Aprilyn? Anong ano mo? Anong naisip mo nun? Ba't gusto mong gawin yun?
Na po, na. <laughs>
Nasaan ba yung sulat?
Siguro na,
Kunin mo nga, Kuya Junimar.
Natakot ko lang siya.
Magagawa mo ba talaga yun na tinatakot mo lang siya?
Natakot ko lang po. <laughs>
Oo, pwede mong tutuwanin.
Hindi po pag ginawa. <laughs>
Ha?
Hindi ko po alam pag ginawa po talaga niyang <laughs> iwan ako.
Pero yun yung talagang gusto niya muna. Na ibalik ka muna sana. Para makapag-focus siya. Tsaka ikaw.
paano naman? Kasi
Baka naman pinaprank. Kayo naman ang nagpa-prank sa akin.
hindi ah.
Ah, walang ganon.
Walang ganun.
Okay. Ayaw mo talaga muna.
Oh, di ba? Sabi mo nga, ayaw nga.
Ate Aprilyn, gising-gising naman muna.
Eh, gising naman yan. Oh, tingnan mo. Nakadilat ngayon.
<laughs>
Oh, sabi ni tita kanina ng pangalan, buksan daw yung i- ano, isip. Kasi kung mahal niyo talaga yung isa't isa, ile-let go niyo muna.
Parang mahirap naman pag malayo kasi. Hmm, parang mahirap din eh.
Ha? Hmm.
Hmm.
Ikaw, desidido ka sabi mo kanina, ngayon naman mahirap na.
Oo nga, desisido nga ako din kanina.
Oh.
Oo, di ba? Pag iba, ilalayo mo yung isa eh. Mas mabuti na lang, dalawa na lang kasi isang bahay.
Ah, wala naman.
Isa yung mag-aaral, isa yung magtatrabaho para masuportahan yung isa.
Wala naman niyang naglalayo sa inyo sa isa't isa. Basta ayusin niyo yung, ang sa amin lang naman, narinig mo naman kay Papa mo din, kung maaari, tutukan yung pag-aaral niyo. Anong plano, ate? Ayaw mo talaga. Pero hindi ka naman magpapakamatay talaga.
Charot.
Ito lang gusto ko linawin, magpapakamatay ka, hindi?
Kasalanan po yan sa Diyos eh.
Oo. Sabagay, buhay niyo yan. Ang sa amin lang naman.
Makatulong.
Oo.
Payo. Oh. Hmm. Kaya napaikot yung isip namin.
Mm.
Una, hindi nakapokus.
Mm.
Pangalawa, yun, nagsisi. Yun, pag-aaral.
Kabata pa nila kaTechRam mo. sixteen, sixteen?
Hmm, magsi seventy na kami.
Sweet sixteen.